Spoiler para sa episode isandaan at animnapu't tatlo, ang ahas na uhaw sa dugo ex si Yan Kuangsheng. Tumawa ng malakas si Yan Kuangsheng. Bai Yiyuan na ang nagsabi sa iyo, ang lugar kong ito ay tinatawag na lupain ng dugo. Tumango si Lin Moyu. Kung gayon, alam mo ba kung bakit ito tinatawag na lupain ng dugo? Umiling si Lin Moyu. Hindi niya alam. Sabi ni Yan Kuangsheng, ang lupain ng dugo, isang hiwalay na espasyo na iniwan mula pa noong unang panahon. Mga isang daang kilometro ang lapad, mahigit sampung libong kilometro ang taas at baba. Labis na nagulat si Lin Moyu. Akala niya ay napakaliit lamang nitong hiwalay na espasyo, ngunit umaabot pala ito ng sampung libong kilometro pataas at pababa. Lumalabas na ang espasyong ito ay hugis silindro. Tumingala si Yan Kuangsheng sa langit. Sa itaas o sa ibaba, mga sampung libong kilometro ang layo, may isang mabangis na hayop na tinatawag na ahas na uhaw sa dugo. Ang kinakain mo ngayon ay karne mismo nito. Biglang napansin ni Lin Moyu na tila bahagyang gusot ang laylayan ng damit ni Yan Kuangsheng. Nang lumabas ito kanina, maayos pa ang damit niya. Bukod dito, tila may bahid pa ng dugo sa kasuotan. Hindi lang iyon, pati ang kanyang sable, espada, ay may bahid din ng dugo. Guro, nasugatan po ba kayo? Tumawa ng malakas si Yan Kuangsheng. Wala ito. Kahit paano, ang ahas na uhaw sa dugo ay isang antas Diyos na mabangis na hayop. Para makakuha ng karne nito, kailangan talagang magbayad ng malaking halaga. Nang marinig ito ni Lin Moyu, nakaramdam siya ng kaunting pagkaantig. Ang lahat ng salitang sinabi ni Yan Kuangsheng sa kanya ay hindi aabot sa sampung pangungusap, ngunit dahil sa kanya, nakipaglaban ito sa isang antas Diyos na hayop. Iwinagayway ni Yan Kuangsheng ang kamay. Nandito na ako ng ilang dekada, hindi ko na mabilang kung ilang beses ko nang nakalaban ang mga yon. Sanay na ako. Sa mga oras na ito, naubos na ni Lin Moyu ang karne ng halimaw. Ngumiti si Yan Kuangsheng. Tapos ka na kumain. Maghanda ka ng mag-enjoy. Mag-enjoy. Bahagyang natigilan si Lin Moyu. Makalipas ang isang segundo, isang malakas na puwersa ang sumabog sa loob ng kanyang katawan. Agad na sumunod ang matinding sakit. Napaungol si Lin Moyu, nanginginig ang buong katawan. Masakit, sobrang sakit. Ang buo niyang katawan ay tila tinutusok ng libo-libong karayom. Sariwang dugo ang damaloy mula sa buong katawan niya. Sa isang iglap, si Lin Moyu ay naging isang taong dugo. Hindi makapaglabas ng kahit anong tunog si Lin Moyu. Dahil sa sakit, hindi mapigilan ang panginginig ng kanyang katawan. Ang kanyang maamong mukha ay naging pilipit. Nagngalit siya ng ngipin at nagtanong, "Guro, bakit po ganito?"
Sabi ni Yan Kuangsheng, nakagamit ka na ng milagrosong gamot dati, tama? Ang milagrosong gamot ay gawa mula sa esensya ng dugo't laman ng ahas na uhaw sa dugo. Pero kapag ginawa ng gamot, malaki ang nababawas sa bisa nito. Para makuha ang pinakamagandang epekto, kailangang kainin ito ng hilaw. Bago ang pangalawang pagpapalit trabaho, pwedeng kumain ng isang beses. Pagkatapos ng pangalawang pagpapalit trabaho, pwede ulit kumain ng isa pa. Pagkatapos ng ikatlong pagpapalit trabaho, pwede pa ulit kumain. Sunod-sunod na pagtaas ng bisa, sa ganitong paraan lamang mapapalabas ang katangian hanggang sa sukdulan. Pagkatapos, nagpakita siya ng mapanghamak na tingin. Kung hindi mo kayang magtiis ng hirap, paano ka magkakaroon ng karapatang maging isang malakas na nilalang? Ang pangunahing milagrosong gamot ay nagdaragdag lang ng dalawandaang puntos sa katangian, walang kwenta yun. Bilang lalaki, kailangang magtiis ng hirap para makakuha ng benepisyo. Ang kinain mo ay mula sa pinakamataas na uri ng ahas na uhaw sa dugo, hindi ito maikukumpara sa ordinaryong milagrosong gamot. Ganoon pala, natuklasan ni Lin Moyu na mabilis na tumataas ang kanyang mga katangian. Ang pangunahing milagrosong gamot ay walang sakit, at nagdaragdag ng dalawandaan sa lahat ng katangian. Ngunit ngayon, sa direktang pagkain ng hilaw na karne ng ahas na uhaw sa dugo, bagamat masakit, ang lahat ng katangian ay tumaas ng hindi bababa sa two thousand. Sampu ang epekto kumpara sa pangunahing milagrosong gamot. Katumbas ito ng epekto ng panggitnang milagrosong gamot. Kaunting sakit lang naman. Kung papipiliin si Lin Moyu, tiyak na pipiliin pa rin niya ang kaunting sakit. Bilang lalaki, bakit matatakot sa sakit? Nang makita ni Yan Kuangsheng si Lin Moyu na nagngangalit ng ngipin at nagtitiis ng hindi umiimik, lalo siyang nasiyahan. Malapit ka na sa pangalawang pagpapalit trabaho. Sa oras na iyon, tiyak na magkakaroon ng pagbabago, isang pagtaas ng antas ng trabaho, tama? Alam mo ba kung ano ang pinagmulan ng pagtaas ng antas ng trabaho? Ang pagtaas ng antas ng trabaho ay nangangailangan ng ilang bagay. Una ay swerte. Kung malas ka, kahit siyamnapu't siyam na porsyento pa ang tsansa, masasayang lang ang oras. Pangalawa ay ang mga katangian. Kailangang malampasan ng mga katangian ang pinakamataas na limitasyon. Ang pinakasimpleng paraan para malampasan ito ay ang milagrosong gamot. Kaya, huwag mong maliitin ang dalawandaang puntos na katangiang bigay ng milagrosong gamot. Sa paglampas lamang sa puntong iyon maaaring tumaas ang tsansa ng pagtaas ng antas ng trabaho.
Maliban sa milagrosong gamot, marami pang ibang paraan para malampasan ang limitasyon ng katangian. Halimbawa, ang banal na lakas sa walang hanggang trial battlefield, ang mga kristal ng kaluluwa mula sa panig ng mga soul insect. Kapag mas marami kang nalampasang limitasyon sa katangian, mas mataas din ang tsansa ng pagtaas ng antas ng trabaho. Pangatlo ay ang iba't ibang bagay na nagpapataas ng tsansa para sa pagtaas ng antas ng trabaho. Halimbawa, ang esensya ng Demon King mula sa Nirvana Battlefield ay isang magandang bagay. Bukod pa riyan, may mga pormasayon para sa pagpapalit trabaho, at iba pang mga bagay na nagpapaganda lang ng sitwasyon, na maaaring lalo pang magpataas ng tsansa. Napakadetalye ng paliwanag ni Yan Guangsheng, walang tigil sa pagsasalita. Namuhay siyang mag-isa rito ng ilang dekada, karaniwan ay wala siyang makausap. Nang magsimula siyang magsalita, hindi na mapigilan. Nakikinig ng mabuti si Lin Moyu. Nagsalita na rin si Bai Yiyuan noon tungkol sa pagtaas ng antas ng trabaho, ngunit dahil sa pabaya nitong ugali, hindi ito naging masyadong detalyado. Ngayon, matapos makinig, nagulat si Lin Moyu. Hindi katakatakang ganoon na lang kung pahalagahan ng iba ang milagrosong gamot, iyon pala ay para sa paglampas sa limitasyon ng katangian. Kung gayon, ang kanyang mga katangian. Tanong ni Yan Guangsheng, nakatapak ka na siguro sa walang hanggang trial battlefield, di ba? Nakakuha ka ba ng banal na lakas? Habang tinitiis ang sakit sa buong katawan, nagngalit ng ngipin si Lin Moyu at sumagot, opo, nakakuha. Ah, sabi ni Yan Guangsheng. Maaasahan din pala ang batang ito. Anong level na ang banal na lakas mo? Level five na ba? Sabi ni Lin Moyu, level thirty-nine po. Ha, level three pa lang. Medyo nadismaya si Yan Guangsheng. Bagamat bawat level ay isang porsyento lang na dagdag sa katangian, kapag mas mataas ang level, hindi maliit ang pagkakaiba. Ngunit ngayong nandito na, wala nang magagawa. Kaysa naman wala, nagngalit ng ngipin si Lin Moyu at sinubukang lakasan ang boses, Guro, hindi po level three. Level thirty-nine po, kalansing. Nahulog ang sable ni Yan Guangsheng sa lupa. Hindi pa kailanman nagulat ng ganito si Yan Guangsheng. Kahit sa kanyang karanasan, ang sinabi ni Lin Moyu ay talagang nakayanig sa kanya. Nakikita ni Yan Guangsheng na hindi nagsisinungaling si Lin Moyu, base sa ekspresyon nito. Siya mismo ay nakakuha lamang ng banal na lakas na level five, kapareho ng level ni Bai Yiyuan. Ito na ang pinakamataas na record ng lahi ng tao. Silang dalawa ni Bai Yiyuan ay nasa tuktok na ng lahi ng tao. Ngunit ano itong level thirty-nine na sinasabi ni Lin Moyu?
Paano mo nagawa iyon? Isinalaysay ni Lin Moyu ang proseso kung paano niya nakuha ang banal na lakas kay Yan Kuangsheng. Kasabay nito, sinabi rin niya ang mga katangian ng kanyang trabaho, ngunit hindi binanggit ang tungkol sa Ding Shanzhou, banal na bangka. Hindi pa nakakita si Yan Kuangsheng ng trabahong necromancer noon. Nahulaan niyang ito marahil ay bagong trabaho na lumitaw sa lahi ng tao. Bawat ilang dekada, may mga bagong trabaho na lumilitaw, kaya hindi na nagtaka si Yan Kuangsheng. Tutal, matagal na siyang nasa lupain ng dugo, hindi na gaanong marami ang alam niya tungkol sa labas. Ngayong narinig niya ang sinabi ni Lin Moyu tungkol sa katangian ng kanyang trabaho, matapos magulat, hindi niya maiwasang magpakita ng bahid ng paghanga. Ang mga skill ni Lin Moyu ay automatikong tumataas ang antas kasabay ng pagtaas ng kanyang level. Ang tanging kailangan ay ang mga skill na pinapraktis niya ay kapantay ng kanyang kasalukuyang antas. Sa mababang antas, hindi ito mahirap gawin. Sa ugali ni Yan Kuangsheng, hindi niya maiwasang hanggan si Lin Moyu. Ang katangiang ito ng trabaho ay sobrang ganda. Naalala niya ang sariling proseso ng pagpapraktis ng mga skill, ang pagkakaiba talaga ng tao sa tao ay napakalaki. Tinitigan ni Yan Kuangsheng si Lin Moyu. Ang ibig mong sabihin, pagdating mo sa dulo ng Divine Spring Secret Realm, sumabog agad ito. Tumango si Lin Moyu. Opo, napaisip si Yan Kuangsheng. Kung gayon, malaki ang posibilidad na sa hinaharap, mawawala na ang Divine Spring Secret Realm. Kanino mo pa ito nasabi? Sabi ni Lin Moyu, alam na po ni Naguro Bai at Senior Meng. At kayo po, tumango-tango si Yan Kuangsheng. Kung alam ni Meng Anwan, hayaan na nating siya ang umasikaso. Hindi na natin kailangang pakialaman. Nag-isip sandali si Yan Kuangsheng at nagpatuloy, kung ganoon kataas ang antas ng iyong banal na lakas, kailangang baguhin ang ilang plano. Tanungin kita, takot ka bang mamatay? Mabilis na sumagot si Lin Moyu, hindi ko po alam. Sino ba ang hindi patunay na nakaranas ng kamatayan ang maglalakas loob sabihing hindi siya takot mamatay? Kahit si Lin Moyu ay hindi maglalakas loob. Nasiyahan si Yan Kuangsheng sa sagot ni Lin Moyu. Ah, iyan ang totoong sagot. Malaki ang pagkakaiba ng buhay at kamatayan. Lahat ng nagsasabing hindi sila takot ay nagsisinungaling. Kung gayon, tatanungin kita ulit. Kung nasa harap mo ang pagkakataong maging isang dalubhasa na mas mataas pa sa antas Diyos, pero kasama nito ang limampu porsyento tsansang mamatay, matatakot ka pa rin ba?
Isang dalubhasa na mas mataas pa sa antas Diyos. Ah, hindi napigilan ni Lin Moyu na lumunok. Naging determinado ang kanyang mga mata. Takot pa rin po. Gayunpaman, susugal ako. Kung mabaigo ako, mahinahon kong tatanggapin ang kamatayan. Tinanong ulit ni Yan Kuangsheng, kung kailangan mong harapin ang dalawang ganyang pagpili sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sabi ni Lin Moyu sa mababang boses, paninindigan ko pa rin po ang aking pinili. Takot mamatay, ngunit hindi rin takot mamatay. Bagamat sa ngayon ay hindi pa naiintindihan ni Lin Moyu kung ano ang isang dalubhasa na mas mataas sa antas Diyos, ni hindi niya nga alam kung gaano kalakas ang isang antas Diyos na dalubhasa, ngunit ang kanyang determinasyong lumakas ay hindi magbabago. Biglang tumawa ng malakas si Yan Kuangsheng. Tama, tama, ang sagot mo ay labis kong ikinasiya. Kung ganyan, sasabihin ko sa iyo ang susunod mong kailangang gawin. Pinilit ni Lin Moyu na tiisin ang sakit at nakinig ng mabuti. Ang nais ipagawa sa kanya ni Yan Kuangsheng, ang susi ay nasa karne pa rin ng ahas na uhaw sa dugo. Ito ay isang uri ng milagrosong karne ng halimaw, isang sinaunang relikya. Ang milagrosong gamot ay pinino mula sa dugo't laman nito. Ang kinain ni Lin Moyu kanina na karne ng ahas na uhaw sa dugo ay nagpataas ng lahat ng katangian ng two thousand, sa katotohanan, isang libo't walundaan lang dahil ang unang dalawandaan mula sa naunang gamot ay nawalan ng bisa, sampung beses ang epekto ng pangunahing milagrosong gamot. Para makakain ulit, kailangan niyang umabot man lang sa level fifty, o kahit pagkatapos pa ng level sixty. Iyon ang orihinal na plano ni Yan Kuangsheng. Ngunit ngayon, iba na. Dahil sa napakalakas na banal na lakas ni Lin Moyu, mas maagang mapataas ang pundasyon ng kanyang mga katangian, mas maraming benepisyo ang makukuha. Ang karaniwang natatamo sa bawat pagtaas ng antas ay tataas din. Sa ganitong paraan, habang tumatagal, ang agwat sa katangian ay lalong lalaki ng husto. Kahit si Yan Kuangsheng ay mahihirapang tansyahin kung hanggang saan aabot ang mga katangian ni Lin Moyu. Ito rin ang pinakamahalagang hakbang para maging isang dalubhasa na mas mataas sa antas Diyos. Ayon sa bagong plano ni Yan Kuangsheng, kailangang kumain si Lin Moyu ng karne ng ahas na uhaw sa dugo sa mismong oras ng kanyang pangalawang pagpapalit trabaho. Gamitin ang katangian ng karne para palakasin ng husto ang mga katangian, at kasabay nito, sa oras ng pagpapalit trabaho, isagawa ang pagtaas ng antas ng trabaho. Pinakamaganda kung makakapagpagising pa ng mga bagong talento, na maglalatag ng pinakamatibay na pundasyon para sa hinaharap. Ang problema lang, ang paggawa nito ay may malaking panganib. Tulad ng sinabi ni Yan Kuangsheng, limampu hanggang limampu lang ang tsansa.
Mabubuhay ka man o mamamatay, nakasalalay lahat sa swerte. Sabi ni Lin Moyu sa mababang boses, Guro Yan, maganda naman po ang swerte ko. Tumawa ng malakas si Yan Kuangsheng. Mabuti, mabuti. Hintayin mo't kukunin ko para sa iyo ang isang piraso ng karne sa puso ng ahas. Pagkasabi nito, lumipad si Yan Kuangsheng paitaas, patungo sa kalangitan na libo-libong milya ang taas. Kahit parehong karne ng ahas na uhaw sa dugo, magkakaiba ang epekto depende sa parte. Malayo ang agwat, ang pinakamagandang parte ay ang utak ng ahas. Sumunod dito ang karne sa puso ng ahas. Ang pinakamahina ay ang mga hindi importanteng parte. Napakahirap makuha ang utak ng ahas. Ayon kay Yan Kuangsheng, matagal nang hindi nakakakuha ng utak ng ahas ang lahi ng tao. Hindi rin madaling makuha ang karne sa puso ng ahas. Para makagawa ng panggitnang milagrosong gamot, kailangan gamitin ang karne sa puso ng ahas. Ang karne sa puso ng ahas ay hindi mismo ang puso ng ahas na uhaw sa dugo, kundi ang piraso ng karne na malapit dito. Naiisip ni Lin Moyu ang hirap nito. Kahit kasing lakas ni Yan Kuangsheng, maaari pa ring mapahamak. Tumingala si Lin Moyu sa langit, puno ng pasasalamat ang puso. Sa mga oras na ito, basang-basa na siya ng dugo, tila isang taong dugo, ngunit ang kanyang mga mata ay nagniningning ng husto. Ang sakit ay nabawasan na. Lahat ng kanyang katangian ay tumaas ng two thousand. Sakto, tumaas ito ng eighteen hundred, ang naunang dalawandaang puntos na nakuha mula sa milagrosong gamot ay nawalan ng bisa dahil sa karne ng ahas na uhaw sa dugo. Ang kanyang katangiang pang-espiritual ay napakalaki na ang pundasyon, matagal nang lumampas sa dalawampung libo, kaya ang dagdag na dalawang libong ay halos walang pakiramdam. Ngunit ang kanyang apat na pangunahing katangian, lakas, liksi, tibay, katalinuhan, na dati mababa lang ay halos dumobble. Napakalinaw ng pakiramdam. Alam ni Lin Moyu na ang kaunting pagbabagong ito ngayon ay halos wala lang. Ang paparating na pangalawang pagpapalit trabaho, iyon ang tunay na pagbabagong yayanig sa langit at lupa. Sa pangalawang pagpapalit trabaho, lahat ng katangian ay dodouble. At ang dinodoble ay ang lahat ng pangunahing katangian. Ngayon, ayon sa sinabi ni Guro, kailangan kong kumain ng karne ng ahas na uhaw sa dugo sa simula pa lang para mapalakas ng husto ang mga pangunahing katangian.
Sa gayon, pagkatapos kong magpalit trabaho, ang mga pangunahing katangian ko ay tiyak na malalampasan ang ibang mga propesyonal. Hindi ko alam kung gaano kalaki ang itataas. May kaunting pananabik sa puso ni Lin Moyu. Makalipas ang pitong araw, bumalik si Yan Guangsheng sa silid. Ang buong katawan niya ay puno ng dugo. May mga sugat pa sa katawan niya na hindi pa gumagaling. Ang kakayahan sa pagpapagaling ng isang antas Diyos na dalubhasa ay nakakagulat, maihahambing sa isang world boss. Anumang ordinaryong sugat ay dapat gumaling sa isang iglap. Ngunit ngayon, ang mga sugat ni Yan Guangsheng ay napakabagal gumaling, at may sariwang dugo pa na patuloy na dumadaloy mula sa bibig ng sugat. Ang sariwang dugo ng isang antas Diyos na dalubhasa ay may dalang bahagyang gintong kinang, iba sa ordinaryong tao. Tumawa si Yan Guangsheng. Huwag mong intindihin, kaunting gallows lang. Medyo mayabang lang ang mga batang yun, ayaw magbigay. Napilitan lang si Lolo na kunin ng puwersahan. Pagkasabi nito, naglabas si Yan Guangsheng ng isang aktibadong lilang anteng-anteng na pangprotekta sa buhay. Isang maringal na lilang liwanag ang bumalat sa kanya, at mabilis na gumaling ang mga sugat. Ito ang liwanag ng isang antas Diyos na panggamot na sining, napakalakas ng epekto. Sa isang iglap, nagsara na ang mga sugat ni Yan Guangsheng. Iniabot niya ang isang magandang kahon kay Lin Moyu. Nasa loob niyan ang karne sa puso ng ahas. Tandaan mo, sa panahon ng iyong pangalawang pagpapalit trabaho, kainin mo ito. Baka hindi maging masyadong komportable ang proseso. I enjoy mo. Commandant si Yan Guangsheng, mukhang nag-aabang ng magandang panoorin.